Hello, hello. I'm out again. It's my lunch break. Walking again. Hindi ko dapat kunin yung ano, yung harap ng bus. Ayaw nila yung nakikita yung plate number nila. Kaya dito lang ako sa gilid. Ito ay taniman ng, hindi ko alam, wala na. <laughs> Taniman ng mga gulay dito. Hello, hello. Asan na kayo? Guys, dalaw kayo dito. Maglalakad-lakad lang ako. Pag lunch break, dito ako. Sa labas. thirty minutes na walking. So, ibababa ko lang ng konti. Kasi baka magalit yung mga kapitbahay pag naipapakita yung mga bahay-bahay nila. Tawagan ko nga ang aking friend. Sandali lang. Hello, hello. Okay. Ito ay delivery truck sa Gawa. So, ano, fall season na dito. Merong taniman ng gabi dyan, oh. Yan. Hello. Okay. Ay. Ay, teka, sandali. Paakyatin kita. Mag-login ako doon sa isang, sa uh, main na account ko, madam, para madalaw ka. Punta sana ako doon sa park na inupuan namin <laughs> kahapon. May mga ibang tao eh. Ay, nandun yung ano, yung kasama ko dito ako sa ano. She doesn't mind pag magsasalita ako.
Kondo-san, konnichiwa. <laughs> Camera dami ne. Tomodachi, ano, ah, tomodachi wa ne, ano, doko? Mejiru. Mejiru. So, andito ako sa park, madam. Saglit lang ha. I mag-login ako doon sa isang account ko. <laughs> Dala ko yung iPad. Upo ako dito sa may batuhan ulit. Yung inupuan ko kahapon, kasama ko yung isang, oo, <laughs> batuhan. O, yan oh. May batuhan siya. Kahapon, hindi ko nadala yung stand ng D J I Osmo Mobile ba itong tawag dito? Teka, maglalagin ako dito, madam, para makaakyat ka. Oh my gosh. It's twelve thirty na. Kumusta? Anong nang, na, nagbasa ka ba dun sa ano, about sa yung bata na lumayas na <laughs> sa kanilang bahay? Madam? Okay, teka sandali. Oo, masarap mag-jogging. Uh, uh, ay, dapat binabasa ko yung mga sinasabi mo, Madam. Evie po said, hello. Evie po said, pwedeng umakyat. <laughs> Sabi niya, sarap mag- mag-jogging dyan, ah. Oo, masarap mag-jogging. Itong bato, parang may kimo, para saan niyang mga bato, sabi niya. Ito, oh. Kimo, parang nag-commemorate sila, someone. Dito, oh, may meron siyang pangalan. Hindi ko alam <laughs> kung ano yun. Hindi ko masyadong mabasa, pero I think merong ano important na tao dyan. Sandali lang, madam. Hmm. Medyo gamay ko na yung ano. May E V po sa di pa may bago yung sanggol na nilagay sa freezer. Oh my gosh. Oh my. Naku naman. Anong na anong ginawa nung nung yung mother ang naglagay sa freezer, yung sanggol? YouTube sign in. Tap to return. Ah, mag-offline daw ako. Offline daw ang aking YouTube. So, i-on ko ang aking data.
Anong ay, Ibig po said yung mag-asawa pero kasi merong bagong news dito sa Japan, yung bata daw nilagay sa ay yung sanggol nilagay sa freezer. Kung minsan may mga weird na mostly mga young young parents yung naggaganyan. Sign in ako. Continue. Mag-sign in lang ako, madam, ha. Mag, mag ano ka lang dyan, maglagay ka lang ng ano para may babasahin ako. Buti na lang memorize ko yung <laughs> yung password ko. Kung minsan chine-check ko pa sa listahan. Ay! Evie said they are Chinese nakatira sa Japan daw pala. Yung naglagay ng kanilang sanggol sa freezer. Nako naman, bakit niya ginawa yon? Siguro stress sila dito sa life dito sa Japan. Sabi niya dito sa ano. Confirm if you're trying to sign in. Ayan, nandyan na ako, madam. Your channel. Ayan, oh, ipaakyatin kita. Okay, saan na? <laughs> Madam, your friend streamer login code. Ano to? Okay, sandali lang, madam. Ay, madam. Ano na ba yung ginawa ko nung pinaakyat kita, madam? <laughs> Grabe naman yung kalas, ang ingay. Ay, yung karaso. Oo, ma- malakas, malakas ang pick up nitong StreamYard. Oo, hagdan. Sika, like, bigyan kita ng hagdan. Saan ko kaya ilalag? Pin message. Hagdan, please. I-pin message ko nga yung message mo na yan. Hagdan, please. Tapos, moderator. Sa, bakit sabi dito, ano, in, remove moderator. Eh, dati naman, ano, ano ba ginawa ko noon, madam? Baka pwede kang maghagdan na. I-try mo. Baba mo yung link. Yung link, oo, wala na yung link. Baka may link ka.
Ah. Dati wala namang lumalabas. Put user on time out na lang nakalagay dito. Madam, okay, let's see here. Kung merong, in, ay, yun, guest. Yun pala. Oh, invite guest. Ayan. Copy. Sandali, madam, ha. Copy. Tapos, ilag, i-ano kita doon sa ano, sa Messenger, madam. Dali lang. Paste. Ayan, nilagay, nilagyan, binigyan na kita ng link, madam. Mag-ano ako dito, mag ah, headphone ako para marinig kita. <laughs> Wala pang dumaan. Wala pang dumaan, madam. May guest daw o may guest. Invite a guest. G G. Ayan. Nandito ka na? Sandali ah. Sandali. Parang meron na eh. Sandali lang. Madam. Invite guest. Add to stream. Mute, edit name. Add to stream, sabi niya. Oh, yan. Naka-add ka na, madam. Hello.
Hello,
Hello, hello.
can you hear?
Yes, I can hear you, madam. How are you?
Oh, there you go. I'm fine.
<laughs> Ay,
I'm here sa ano, sa StreamYard uh, using Safari. So I'll move.
Ay, Safari, oo. Oh, nakikita na kita.
Let me check. Oo.
Ah, nakikita ko pero wala kang picture.
Nakikita mo ako?
Yes. Okay, maglalakad tayo, madam.
Ah, oo, oo.
Maglakad tayo. Papakita ko yung surrounding ko ng yung mga taniman ng
Sige nga, patingin sa inyo.
nag-e-echo siya.
Oo.
Teka, teka sandali. Ah, tatayo ako. I'll try na tumayo. Okay, mag-explore tayo dito sa neighborhood. <clears throat> Merong gwapong dumaan. <chuckles> Malamig ngayon, guys. Malamig ngayon. Ang ingay ng ah, crow. Karaso ang tawag doon dito, karaso. So ito ay taniman ng grapes. Pero ubos na. Yan oh, taniman ng grapes yan. Ay, quiet ka, madam. Eh, nawala. Nawala ka. Madam Evie. Bigyan kita ulit. Ayan, oh. Add to stream. Uy, nagpakita siya. <laughs> Nagpa nagpakita si madam.
Kita mo ako!
<laughs> Nagpakita ka, madam. <laughs> <chuckles> Oh, ay magpakita ka. Oh. Where's your closet? Hala, na agawan-awan mo.
Sa dito na ako.
Nawawala ka, nawawala ka. Ganyan na lang. Ito, oh, ta ano ito, ah, grapes. Yung maliliit na maliliit na grapes. Dito. Yan. Baka batuhin ako ng may-ari. Pero meron yung alam mo yung palagi kong nakikita dito, Madam Evie, yung ah, puno ng ah, mikan. Walang nagpipitas.
Hello?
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 Hello, hello. Hello, naririnig mo ako? Can you hear me? Ito o, taniman ng ah, cauliflower. Tapos may gabihan din dito o gabi. Ang daming gabi.
<clears throat> Oh, hi, Angel Sweet Bakes. Hello, madam. Sister, thank you for dropping by. Naglalakad lang ako sa neighborhood habang naka-off ako ng uh, one hour yung lunch break ko. Tapos, ah, natatapos ko yung pagkain ng twenty minutes. Tapos, wala, madalian, nag-toilet at ano, para makapag-L S ng saglit. Anong oras mo na dyan, Angel Sweet, uh, Angel Sweet Bakes? E V po. Ah, alisin mo, alisin mo na lang kay madam yung ano mo. Alisin ko na ha. Mag, mag ano ka na lang, mag, ah, nandiyan ka lang pala oh.
Hello?
Oh. Yung ulo mo lang nakikita, yung bumbunan, at saka yung ceiling mo.
Ayun.
Yan na lang, ganyan na lang.
Hello?
Hello, hello, madam. Naririnig mo ako? Can you hear me? Ayan, oh. Ang daming, ang daming bunga ng, tignan mo yan, oh, Evie, po. Ang daming bunga ng orangey, walang, walang pumipitas. Ang tagal na nito, oh. Ayan, oh. Ang da- <laughs> hanggang sa ilalim yung ano, yung bunga niya, oh, hanggang doon, oh, ang daming bunga, walang pumipitas. Hmm, may more pa siya. Meron ito nito more. May private chat. Di kita, ah, hindi ako naririnig. Ganun ba? Mag, mag, mag-chat ka na lang ha. Hindi ay daw ako naririnig ng friendship. Yan, oh, tignan mo, oh. Yung orangey, ang dami, walang pumipitas. Grabe. Sayang. Yung bunga niya, ang dami. Grabe, oh. Da- ang sarap mag, ano, mamitas, oh. Kaya lang, hindi, hindi pwedeng pipitas-pitas ka na lang. Baka tawagin ang pulis. Babalik na ako. T V po. Balik na ako. Asan ka na?
Ah, naka-freeze ba? Ay baka kasi ay gano'n ba? Baka kasi sandali, ah. In-off ko kasi yung Y T ko siguro. Kaya naka Oh, ayan pwede na siguro 'yan. Ay gano'n ba? Gano'n, sige sandali lang. Maglalakad ako. Hirap naman nito. Naka-off. Sandali, baka mahulog ko 'tong ano. So Oh, 'yan 'di na na ano, naka freeze frame. Madam? Ano yung guest? Ayan, oh, na-invite kita.
Oo. Hello? Naririnig mo ako?
Ayan na, oh, na naka-invite ka na.
Hello?
Hello, madam.
Naririnig mo?
Naririnig na kita. Kanina in-off ko kasi yung, ah, eh, ano yung YouTube ko dito tapos itong iba kasi yung StreamYard nasa Safari yung ayan na si madam, oh.
Kaya nga sa Safari. Ay, nakikita mo ako?
Hmm. <chuckles> Si nandiyan si ano, yung anak mo?
Wala. Bakit nak naka-off yung cam ah?
Ay, pero nakikita kit naki dito sa StreamYard wala yung picture mo, pero dito sa sa YouTube meron ka.
Ay, hindi hindi mo nakikita sa cam.
Oh, wala dito sa StreamYard, dito sa StreamYard na page, pero sa lumalabas yung ulo mo. <chuckles> It's ano ay kasi alam mo late pala yung dito sa Y T, ano ba 'yan.
<laughs> Ano ba yan? Ay,
Parang trial and error talaga madam, we are learning so much from from this.
kaya lang i-delete, i-delete mo na yung L S na yan, ha?
Itong
Kasi lumabas yung mukha ko dyan.
Oh, sige delete ko para sa Oh, sige i-de-delete ko 'yan madam.
Lumabas yung mukha ko dyan eh. Oo.
For you, for you.
Anong gagawin natin mamaya? Mamaya hapon ulit.
Ay, ano bang gagawin mamayang hapon?
Off day ko bukas eh. Kaya anong oras ka?
Ay, off day mo buka ay pwede pwede ako bukas, pwede ako bukas.
Anong oras ka? Yung ano, yung mga twelve thirty.
Pwe Pwede ako bukas.
Bukas pupunta ako dun sa ay agura yun i ikwatan i-off tan ta ipad-delete mo atoy, di ba? Delete ko na lang.
Wen wen. Oh, sige, sige.
Okay, later na lang mag-usap tayo mamaya.
Okay, later. Thank you, ah. Sige, sige.
Okay, bye-bye.
Sorry. Bye.
Delete ko na lang.
Mm.
Okay, madam. At least ano, we are learning something, di ba? Tayo natin. <laughs> Walang, at least ano, we know.
Kaya nga eh. Oo nga eh. Ano ba yu
We know something.
Oo.
Okay. Okay, bye-bye.
Oo. Bye-bye.